Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa palayan mga ka-idol, sa mga pananim ko. At uh, ito ngayon binisitahan ko. Maraming naapektuhan ng bagyong Julian mga ka-idol. Ayan oh. Dumapa yung mga palay ko mga ka-idol. Sa ngayon ang ginagawa ko, ito mga ka-idol, pinapatayo ko yung mga naabot ng tubig at uh, para na matuyo ito yung uh, dawa niya mga ka-idol. Yan, ito mga ka-idol. At dito tayo ngayon sa palayan. Nagbisita tayo sa pananim natin. At ito mga ka-idol, tingnan nyo. Uh, dulot ng bagyong Julian mga ka-idol, napadapa yung palay ko. Ayan, ang iba nakatayo naman. At itong parte na to, nakadapa at na mayroon pa doon, bandaron mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ayan oh. Napadapa yan mga ka-idol. Ang ginagawa ko mga ka-idol ay ito, tulad nito, tubig-tubig. Yan, ginagawa ko lang sa na pinapatong sa uh, medyo mataas na parte ng puno ng palay para na hindi siya mababad sa tubig yung uh, butil ng palay mga ka-idol. Ayan. Ayan, kasi tubig-tubig pa sa ngayon at uh, sinawangan ko na rin para na sa ganon matanggal yung tubig. Yan, matuyo lang to mga ka-idol, pwede na to aanihin mga ka-idol. Kahit mayroon pang medyo gaberde, ayan oh, gaberde pa yan mga ka-idol. Oh, ayan oh, sayang yan pag nababad sa tubig ay uh, maano yan, tutubo yan mga ka-idol. Kaya yan ang ginagawa ko yon, no? Inaano ko lang sa dito sa medyo mataas. Uh, nagbalo, nagbao na rin ako ng straw. Gusto ko sana tali-talian, ipata patayo ko, pero mataas naman yung mga puno niya. Kapag natanggalin natanggalan ito ng tubig ay uh, matutuyo din to mga ka-idol. Ayan. Ayan oh. Yung mga nababad sa tubig mga ka-idol, yan lang yung uh, inaano ko, tulad niya no. Nababad sa tubig yung butil niya oh. Ayan. Yan ang ina pinapapatong ko lang sa, sa mataas na puno ng parte ng palay. Ayan, ayan. Kasi masayang yan mga ka-idol, tingnan nyo. Hmm. Grabe, yung naidulot niya oh. Basang-basa. Hmm. Nababad, pag nababad yan mga isang linggo yan, tutubo yan. Tutubo ulit yan mga ka-idol. Kaya ang ginagawa ko dito, yan oh, pinapatong ko lang siya dito sa mataas na parte oh, para hindi, hindi siya mababad sa tubig.
Yan, para mayroon pa naman tayong matirang aanihin at kakainin mga ka-idol. Ayan. Kahit na mabali siya, okay lang kasi pwede na rin siya naman aanihin. Yan, pero may parte pa siya na, ayan oh, hindi pa gaano siyang nahinog mga ka-idol. Yan, mga five days pa or o, five days or seven days. Yan, pwede na siya aanihin. Ayan mga ka-idol, oh. Sayang yan, di ba? Kaya pinapatong ko sa, sa mataas na parte para sa ganun matuyo siya pag dire-diretso ng init. Baka sakali naman na mabilis siya mahinog yung bunga ng palay, butil ng palay mga ka-idol. Ayan. Ang dami naapektuhan mga ka-idol. Diyan mga parte diyan mga ka-idol ay halos isang uh, ano yan, kahon. Ayan, dito ang sa akin, ito lang na parte niya. Ang gusto ko sana talian patayo, pero ito naman ay mataas naman pala na may mataas na parte na puno ng mga palay. Yun na lang, ipinapatong ko na lang siya kasi pinapabawasan ko na rin siya ng tubig. Kasi pag dire-diretso tong init, apat na araw lang to matutuyo to mga ka-idol. Pwede ko na to ipaani. Tulad yan yung sa katabi ko dyan mga ka-idol ay nagbawas na rin siya ng tubig para na sa ganon ay uh, pag natuyo magpapaani na rin siya. At doon na rin dadaan yung reaper. Yan o mga ka-idol. <clears throat> Yan. Tiyagaan ko lang to. Yun. Ito siya na parte sa gilid. Hmm. Pag natuyo na ito mga apat na araw lang mga ka-idol, mahinog na rin to yung mga bunga ng palay. Pwede na to. Pwede na to ipaani. Ipatira sa reaper mga ka-idol. Reaper yung gamit namin dito mga ka-idol. Reaper machine. Yan. Kawawa. Kaya yung mga nababad lang sa tubig yun ang inaahon ko na ilalagay, ipapatong sa puno. Sa puno niya nga mataas para hindi mababad yung butil ng palay. Kasi tutubo yan pag nababad ng mga ilang araw. Yan. Ang ganda na sana ng ano niya. Hmm. Bigla siyang napayuko kasi sa sobrang lakas ng super typhoon na Julian. Grabe.
Yun. Ayan, ma hindi siya nakadapa masyado sa tubig, hindi siya masyado nakababad. Kaya pag nabawasan na to ng tubig, ay maano na rin yan, mga matutuyo rin yan mga ka-idol. Pwede na rin natin siya ipag-paani. Yan oh. Yan, mataas yan. Yan mga ka-idol, mataas yan ay parte. Kaya hayaan ko na yan kasi pag nainitan dire-diretso yan, matutuyo yan. Ito naman sa kabila mga ka-idol, ito. Medyo nababad talaga siya oh. Ayan oh. Kaya iiahon ko sa konti. Yun. Yun, mayroon pa dyan oh. Yun. Tuloy lang natin to mga ka-idol. At uh, baka sakali mayroon pa tayong uh, aanihin. May makain. Yung matira sa atin mga ka-idol. Para ka sa konsumo. Ayan oh. Yan. Yan na lang ang gagawin ko mga ka-idol. Kasi pwede naman to sa anuhin, makaya ng reaper na pabangunin at tirahin, kaya lang didikit sa sa ngipin ng reaper. Yan, yun lang. Pero pag natuyo ito mga ilang araw lang mga ka-idol ay okay ito. Kaya yan, pinapa bawas, binawasan ko na siya ng tubig. Paanuhan ko na siya mga ka-idol. Tatanggalin ko na yung tubig niya. Para sa baka sakali na may matira naman para sa konsumo namin. Ayan mga ka-idol. Yan, punta naman tayo dyan sa kabila mga ka-idol kasi napuruhan din dyan yung parte na kasama nito. Pag natuyo yan mga ilang araw lang mga ka-idol, pwede ko na ipaani yan. Ayan ang straw na bit-bit ko kanina mga ka-idol kasi gusto ko talian patayo ko. Ah, pwede rin naman pala na ipatong na lang dito sa ano. Ayan. Kasi may nakita rin akong video sa mga ibang bansa na ganito rin ang nangyari sa palay nila. Pinapatayo nila, tinatalian nila. Ayan. Ayan, nababad oh. Kaya yan na uh, marami pa kasing hindi pa gaanong kuan mga ka-idol oh. Hinog oh. Yung iba medyo hinog na, ang iba hindi pa. May hinog din yan.
Hmm. Mga ilang araw lang mahinog din yan. Ayan, mataas. Itong straw na bitbit ko kanina. Ayan, doon naman tayo pupunta sa bandang dulo niya mga ka-idol kasi may mas malapad-lapad din doon yung nadali. Nakasama na nito. Opya. Ito dito sa kabila mga ka-idol, oh. Grabe rin, oh. Ayan. Ayan, tumba talaga yun, oh. Pero dito pa rin tayo dadaan mga ka-idol kasi pupunta tayo doon. Tara. Ayan, unti-unti lang tayo dito kasi sayang din naman yung butil ng palay. Hmm. Yan, oh. Malapit na sana anihin mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Pero wala eh. Ah, dina, dinaanan tayo ng bagyong Julian. Kawawa naman kaming mga farmers mga ka-idol. Ayan, oh. Yan ang inano natin kanina. Dito naman tayo mga ka-idol. Mayroon na. Mayroon pa dyan, oh. Parang ipo-ipo siguro. Ayan, oh. Hmm. Yan mga ka-idol. Ayan, mga ilang araw lang. Yan ang iba hinog na mga ka-idol, tingnan mo. Ayan, oh, parang dinaanan ng ipo-ipo yan, oh. Yan. Dito tayo mga ka-idol. Puntahan naman natin ang ibang parte nito kasi mas malawak naman yan dun banda sa dulo na yan, oh. Yan. Maliit lang yung tinaniman ko eh, pero sinalanta naman ng bagyo. Ayan mga ka-idol, tingnan nyo pa. Unti-unti ng padapa, oh. Yan. Dito mga ka-idol, tingnan nyo. Ayan. Pakita ko naman sa inyo. Ayan, oh, napadapa na mga ka-idol, oh. Pero hindi naman sa nakababad sa tubig, kaya hayaan mo na. Hindi ko na yan gagalawin. Ganyan na lang yan. Hmm. Siguro parang dinaanan ng ipo-ipo ito, yo. Dito. Hmm. Higa talaga, napaano sa, sa tambak mga ka-idol, oh. Kaya yan ang ginagawa ko. Dandahan lang kasi baka makalahulog yung mga butil. Yan.
Ayan mga ka-idol, lawak ng dami nito. Pero hindi naman siya nakababad sa tubig eh. Ganyan na lang yan mga ka-idol. Tingnan ko dito yung mga nakababad sa tubig, yun na lang ang ipapatong ko sa mataas na parte. Ang iba hinog na mga ka-idol, ayan oh. Tapos dito, ayan oh. Yan, napuruhan mga ka-idol oh. Grabe. Hmm? Dami oh. Yan. Karugtong nito niyan mga ka-idol, doon tayo galing kanina. Ayan oh. Hmm? Ang gagawin ko naman dyan mga ka-idol ay ipatong ko naman yung nakababad sa tubig, ipatong ko naman sa <clears throat> puno ng mga palay na mataas na puno. Ayan mga ka-idol. Ayan oh, nakababad oh. Yung iba oh. Pero pag wala tubig yan mga ka-idol oh, ayan oh, nakababad talaga mga ka-idol oh. Grabe na idulot ng bagyong Julian. Nak ng titing. Hmm? Ha, salugan natin mga ka-idol at uh, unti-unti natin i-ahon yung butil niya sa ano kasi sayang. Tingnan nyo dito mga ka-idol. Oh. Dito na yung palay sa gilid ng tambak oh. Tambak na mismo nakapatong. Hmm? Dito tayo dadaan mga ka-idol. Dito mga ka-idol yung tambak niya, binawasan ko na ng tubig yan oh. Tuloy-tuloy na yung paglabas ng tubig. Ngayon dito ako dadaan. Lulusong tayo mga ka-idol. Ayan oh, tingnan nyo yan oh. I-ano lang natin, ipatong lang natin yung mababang, yung mga nababad sa nababad sa tubig, ipatong lang natin sa mga puno ng palay para sa ganon ay uh, hindi sa gaano na hindi sa tumu, hindi sa tutubo, kasi tutubo yan pag mga ilang araw lang na hindi natin na ipatong yan, oh, tulad yan oh. Hmm. Ayan. Puruhan talaga mga ka-idol oh. Malapit ko na sana aanihin. Mm. Pero ito pa nangyari oh. Dinaanan pa ng bagyong Julian. Hmm. Ayan oh. Mm. Yung mga nakababad lang, lalim ng ano no. Hmm.
<clears throat> Pero kaya pa ito ng reaper mga ka-idol. Yan. Iahon lang natin yung mga nababad sa tubig. Yan oh, tulad yan oh. Nababad sa tubig. Hmm. Ah, grabe. Hmm. Ay. Kawawa kami na naman mga farmers. Dami naman na apektuhan ng bagyong Julian mga ka-idol. Kung alin malapit na sanang anihan, no? Ito pa yung nangyari sa palay. Kawawa. Hmm. Hmm. Patong ko sa dyan sa mataas na parte. Para sa ganun matuyo siya. At uh, hindi siya mababad sa tubig. Yan. Yung mga nababad lang sa tubig mga ka-idol, yan ang ipapatong lang natin sa ano, ano, tingnan mo mga ka-idol, babad na oh. Nangitim na yung butil ng palay. Hmm. Hmm, babad na babad sa ano, tubig oh. Yan, ganyan, ganyan na lang ang gagawin ko. Patong-patong ko na lang siya sa pa. Yan. Uh, okay lang. Ganyan lang buhay, farmers. Ayan oh, babad na babad mga ka-idol oh.
Uh-huh. Nariyan. Hmm? Basang basa. Pero matuyo to, mga ilang araw lang to. Pag na, nabawasan na to ng tubig, pag wala na to tubig, tuyo na yan. Tutuyo yan. Ayan. Dito tayo sa napuruhan talaga. Babad na babad siya oh. Ayan oh, mga ka-idol oh. Hmm? Ayan, ganyan na lang gagawin ko. Hmm? Yeah. Wow, wow. Ayan. Sana may maani pa ako. May matira pang konsumo para sa amin. Yan, ginagawa ko mga ka-idol. Isa-isahin ko na lang yung puno. Hmm. Yan. Sa ganun, maitabi ko. Maipapatong ko sa mataas na parte. Matuyo yung buti, butil ng palay. Ayan. Hmm. Yan mga ka-idol oh. Pinatong-patong ko na. Doon naman tayo mamaya. Pagpatong-patungin din natin yan. Kasi nababad talaga oh. Kawawa oh. Dito muna tayo. Sana iwan. Para isahang lakad lang. Ay. Ayun, babad pa oh.
Ito. Yan. Tutuyo yan. Mga ilang araw lang yan, matutuyo yan. Hmm. Kailang mabali yung ano niya, yung katawan ng palay. Kasi pwede na rin naman siya anihin. Pinapatuyo lang natin. Mga ilang araw lang, pag natuyo, patira na natin sa reaper machine para na hindi gaano siyang dumidikit sa ngipin ng reaper machine. Ayan. Yan, yan. Patong-patong na lang to mga ka-idol. Yan o. Yun. Inano ko lang yung mataas na parte. Yan kasi babad na babad oh. Hmm. Yan. Yun, medyo mataas na na area na. Ang parte na yan ng hmm. Ayun. Ito naman. Sunod natin na ipatong. Ito oh. Yan. Maliliit lang yung ano ng palay oh. Hindi siya nag-ipi. Kumbaga hindi siya, parang hindi siya nag ano yung puno niya, pero okay lang. Hmm. Yan. Makita nyo naman yan mga ka-idol kahit nasa hawak ko pa yung camera. Yan. I lagay pa rin natin sa patong pa rin natin sa mataas na parte ng puno niya mga ka-idol. Ipa sandal natin para sa ganon ay matuyo rin yung ibang para mga bunga niya, mga butil ng palay. Yan o. Patong-patong na lang siya mga ka-idol. Yun na lang. Ito may uh, gano pa na butil oh. Pero matutuyo din yan. <clears throat> Tutuyo din yan. Yun. <clears throat> Alright mga ka-idol, at hanggang dito na lang yung video ko. Ah, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. At uh, tuloy-tuloy ko lang to mga ka-idol, ganun, ganun pa rin yung gagawin ko dito. Ipasandal ko lang siya sa mga matataas na parte ng uh, puno ng palay para sa ganun matuyo rin yung butil ng palay mga ka-idol. Okay. Bye bye sa inyo lahat mga ka-idol. Thank you for watching. Bye bye.